Mapagpalang gabi ulit sa inyong lahat mga kasyokoy. At ito, unang tagpo natin, nasa butas. Talagbago, ayun, dinukot ko ng pana. Ayun, sa pool. Ayun at nakuha natin. Tagong-tago ang mga isda ngayon. At ito pa, pangalawang tagpo natin. Uhoy, aro nakasandal. Kanuping. Ayun, dinaplisan pa. Nasaan na kaya yun? Naglabo na. Uy, nandun. Ayun, sa pool. Yun, nagitik. At ito, pangatlong tagpo natin. Uhoy, danggit bahura. Ops, sapul ka. Ayun, tinamaan. Op, kasa, meron pang isa. Kanuping. Kanuping pala mga kasyukoy. Ano, sa butas? Ayun, yun, sa pool. Yun. Gitik. Ano kaya gitik? Ay, kala ko gitik, hindi pala. At yun, hanap ulit tayo mga kasyukoy. Ito, punong. Yun. Tinamaan at nakuha natin. Ops, dandalan lang oy. Ito. Dalagang bukid. Yun. Uy. Nakatanggal. Ulitin natin yun sa pool. Ops. Ito. Danggit bahura. Ayun, tinamaan. Kasa at meron pang isa. Nasaan na kaya yun? Nawala. Nakaalis yata. Ay, nandun. Sapul ka. Ayun. Ayun at nakuha natin yung danggit bahura. Ayos, kwartang linaw na ito. one hundred twenty ang kilo nito, danggit bahura. Yun, at may nakakita pa akong isa. Ando, nakasandal. Sapul ka. Uy, nakaalis pa. Nasaan na kaya yun?
Nawala. Uy, mukhang nandun. Ay, nandun nga. Ano kaya kung tamaan natin ito? Naglalangoy. Parang alanganin para katalikod. Ayun, tira. Yun, sa pool. Ayos, at nakuha natin. Kwartang linaw na ito. Oops. Ah, ito pa. Danggit bahura uli. Ayun, sa pool. Ayos, magkakatabi sila. Yun at nakuha natin yung apat. At ito, burakat. Burakat ito kung tawagin. Yun, sa pool, gitik. Kaya tinawag itong burakat, malaki ang mata. At ito, burakat uli. Ayos eh, pang-ulam na ako. Oops, alanganin. Ayun, sa pool. Masarap itong iniihaw o kaya piniprito. Ano pa, meron pa isa. Yun. Bali, tatlo na yung burakat natin. Ayos, pwede na ito pang-ulam. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Sana makakulambutan tayo sa parting unahan. Ohoy, ito. Sniper kung tawagin. Malaki din ang mata nito. Sapul ka. Ayun, gitik. Ayos, nasintro. Yun, at hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ito, hohoy. Kulambutan. Ayos, nakakulambutan na tayo. Malaki na. Kwartang linaw na ito. Ayos, mga dalawang kilo na ito. Pasiguruhin natin malakulambutan. Ayun, gitik. Malalaki na ang kulambutan ngayon mga kasyokoy. May dalawang kilo na ang isa. September nito, tatlong kilo na ang bawat isa nito. Malalaki na ang kulambutan. Yun, sana makakulambutan pa tayo dyan sa may parting unahan. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Ito, danggit bahura. Ayun, sa pool. Yun, ikot-ikot pa.
Ito naman, alatan. Yun, sapul, sa tinarlaki, oh, bungaw. Hindi bumuan yung pana, pero nagitik siya. At yun, hanap ulit tayo. Oho, ito. Manitis. Uy, umalis pa doon sa pisto. Nakahalata. Mukhang mailap. Ayun, tinamaan. Uy, naka... Ay, kala ko nakawala. Sarap nitong piniprito. Ito, nasa butas. Ayun, sapul. Uy, talagbago. Silipin ang isda. Yun, hanap ulit tayo. Ohoy, danggit bahura. Sapul ka. Ayun, gitik. Mukhang mayroon pang isa. Oops, dami, grupo. Ando na, namamana na yung kasama ko. Ito naman sa akin. Ayun! Uy, nakatakas. Ito pa. Sapul ka. Oops, alanganin. Ayun, sapul, nakuha natin. At ito, hanap ulit tayo. Ohoy, alatan. So ito yung alatan na puti, yung laki. Masarap sa bawan ito. Ayun, sapul. Ayos, may pangsabaw na ako pagdating. Nasaan pa kaya kasama nito? Sana may matagpan pa tayong alatan para madagdagan yung pansabaw. Ohoy, ito, danggit. Ayun, sapul. At ito, danggit na naman. Halos magkakatabi ang danggit. Bahura. Yun, sapul, gitik. Nasaan pa kayo mga kasama nito? Oy, nandito. Sapul ka. Ayun, tinamaan. Nakuha natin. At yun mga kasyokoy, aahon na tayo. At medyo matagal-tagal na yung dive natin.
Ulit.
Yun, ayos man mga kasyokoy. Kadagdag pa man tayo. Ayos pa man yung huli. Pangalawang dive. Yun na, tuwi na rin tayo. Yun mga kasyokoy, so ito yung kita natin kagabi, eight thousand one hundred sixty-one. Gastos ay seven hundred thirty. Natira ng seven thousand four hundred thirty-one. Yun, partida ang bawat isa ay one four eighty-six. Balatan ay three hundred eighty. Yun, ang bawat isa ay, ayan na, one thousand eight hundred sixty-six. Yun, ayos, mga kapambigas na. Yun, salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.